Yan, si Jinred, oh. Inaasikaso na yung mga kakailanganin ni
Meron na yung pangtinda sa loob ng box.
Meron na pangtinda. Meron na ng laman to.
Meron na itong laman. May yelo pa yan.
May yelo na.
Para, yes, ayan na.
Wala, wala.
Lagyan ko na diretso ng yelo para, oh, di ba?
Ayun, kompleto na pala yan.
Instant pangtinda na talaga niya yan.
Ayan, pupunta na natin yung masayahin na sulong ina or single mom. Tara, samahan nyo kami na mapuntahan natin siya. At sigurado ako, nagtitinda siya ngayon. Sabi mo, papangtinda.
Ay, wow!
Surprise?
Wow!
Oh, yan. Tapos na ang pinto mo. Kaya yan panggamit mo.
Ay, wow! Salamat!
Tapos yan pang streamer mo. Pangbatog sa tinda mo.
Ay, salamat!
Tas mo. Alin mo. Oh, tas mo.
Wow!
Na, sige, alam mo.
Kaganda!
Pangbatog mo na yon.
Opo, maraming maraming salamat po. Kaganda.
Di ba sabi mo, Mami, na gusto mo madanunan siya?
Siyempre po, para naman sa mga anak niya.
So, ganyan.
Hindi, taklo ba? Taklo ba?
Hindi. Alin mo na ini. Double burner yan.
Ay, sus, may sunsun yun, ini. Sunsun. Ay, wala sa bulod.
Ah!
Ay, may sunsun na.
And then, Ito pa yung para pag mayroon ka sabi mo tira, mas gusto mo cooler.
Lalo pa, Maria mo.
Wow!
May cooler ka na. Bukas eh.
Buksan mo.
Pwede mo ilatag para.
Grabe! Uy, wow!
May
ano na ini?
May sunod na.
May sunod na talaga?
Ala, wow, kayo.
Ah, may yelo na ha.
May yelo pa. Ay, oh.
Oh, si Miriam, maibi si Miriam, oh!
Hinanap ko na nga ng saksak kong kanina kasi na kanina ko, binalikan ko lang.
Iiyak na yan.
Ay, ayaw mo.
Iiyak na yan.
Grabe ini. Wala, gayon.
Maibi si Miriam, oh.
Wow.
Sige.
Yan, isog na kasi yan.
Ay, salamat talaga.
May fishball. Salamat uno po. Tapos may mga yelo na. Okay. <laughs> Wow.
O yan, o, ha? Sabi mo, pag mayroong may tira, hindi masayang.
Opo.
Gusto mo cooler, may cooler ka na.
Opo.
At gusto mo may mapaglutuan ka, ayan, mayroon ka na mapaglutuan ng siomay.
Siomay. May siomay na ako.
Tapos ito, may gamit ka pa.
Ano na, madali na.
Opo. May mga gamit pa po.
Ayan.
Wow.
Ayan, para sa gamit dyan, saan?
Siomay.
Ang siomay.
Siomay sa mga sauce po, ha.
Ah.
Ay.
Ah.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. May sasama.
Ay, bigas, tingnan mo ako ang
Oh, iiyak ka na. <laughs> Huwag kang iiyak.
Ano? Tears of joy man lang ini.
Umiiyak na siya. Tears of joy. Ayan, oh.
<laughs> Ay, grabe nga ni.
Oh, ayan na.
Hala, grabe ka mo.
Ano.
<laughs>
Ayan, iiyak na yun. Sige.
Salamat po talaga. Salamat, maraming maraming salamat na napayos na yung aking pinto. Tapos meron pang ganito. Sorpresa talaga. Nagano po talaga na salamat.
Siyempre, pag ang tao mabait, mabait rin na sa kapwa, mabait rin ang mga taong tutulong sa'yo.
Opo, salamat po talaga Kuya Marlon. Salamat po sa mga ano nagbigay.
Salamat tayo sa sponsor nating
Sa
Ayan.
Anonymous.
sponsor Anonymous.
Sa anonymous sponsor.
Ma'am, salamat sir. Ganon, salamat po talaga. Salamat po.
Ayan, may paglulutuan ka na. Mabilis yan uminit.
Opo.
Pero yung ulo mo, wag lang uminit.
Ay, hindi man. <laughs> Kasi mainit lang panahon ngayon.
Tama na yan, maging masayahin kang nanay para sa mga anak mo.
Opo. Opo.
Palibre.
Ah, paninda ni Mariam.
Paninda, salamat po.
May siomay na. O, sige na, itry mo na yan. Ibutang mo na yan dahil.
Iluto mo na.
Oo, halimbawa na yan, katunga sa mga dito sa katunga man yan sa Oo, para may magbakal ma.
Ah, didi po.
Para may bumili na. I-try na natin yan. Ay.
Oo.
Ayan, o, ha?
Kaya dalawang flavor yung ano na ko, yung binili ko sa'yo para
Hello.
Ay, wow!
hati-hati.
May opo ha. Opo, may chicken, may tsaka may pork. Salamat po. Sabi nga na, maluto nga na ako kamuti kiho, merindalan.
Ayan,
<laughs>
magluluto pa daw siya ng merienda, merindalan.
Opo.
May price yan, may french fries din yan.
Oh. Oh, may french fries na.
Baka ni po.
Saka may pang ano na sa french fries. Ayan.
Wala, salamat po.
May lalagyan pa ng mga siomai.
Kumpleto na yan.
May pang-alis ng ano sa ngipin. Ay hindi, pala pangtusok sa kikiam.
Pangkanda.
Ito na, si nanay, gusto talaga matulungan to. Mami, dahil gusto, siya yung kapitbahay na gusto talagang matulungan.
Ano?
Kaya ano ngayon masabi mo, nanay, na dumating na yung matulong para sa kanya?
Maraming maraming salamat po sa sponsor. Kay sa'yo, Marlon. Salamat talaga at natulungan niyo si Mariam.
Ayan.
Kasi solo parents ko.
Oo.
Opo.
Salamat talaga.
Mapoy na nakaintindi sa ako ng God.
Salamat.
Siya nga nag-request na madanunan ka.
Opo. Salamat po.
Salamat talaga.
Yeah.
Malaking bagay na to sa kanya. Malaking, malaking bagay na talaga.
Yan.
Salamat, Jane.
Salamat, Ate Jing.
Salamat tayo sa sponsor kahit ayaw niya magpakilala.
Salamat po sa...
God bless po sa inyo, ma'am, sir. Kung sino man po kayo, thank you very much po.
Yan.
Ingatan nawa lagi. God bless always.
Ayan, meron naman tayong napasayang isang nanay na single mom. At sabi nga, nagsisimula na siya sa maliit na halaga. Pero ngayon, meron na siyang pangdagdag sa puhunan niya. At binigyan natin ng kahit papaano na simpleng bagay man lang or malaki na sa kanya, napasaya natin siya. At napaayos na natin yung pinto niya. At dumating na naman tong pangalawa na naman na tulong para sa kanya. Ano pa kayang darating na mayroon siya? Siguro ko abangan niyo na lang kasi may surpresa pa sigurong darating para sa kanya.
Ay, salamat po. Maraming maraming salamat po.
At sana <laughs> marami pang dumating sa'yo. Tama na yan na maging masayahin kang nanay at maraming nakaka-relate sa'yo. At sinisigurado ko sa'yo, marami pang darating na mga tao na tutulong sa'yo.
Maraming maraming salamat po.
Siyempre, salamat na rin sa taong na gusto ka na matulungan rin sa munting paraan niya. Kaya maraming salamat kay...
Sponsor kay maraming maraming salamat po.
Yan. Ayan, salamat sa nagdanon ha. Bibi ha. Kay mama mo ha. Si Bibi. Ayan, naawa rin kay nanay niya oh.
Video man ini oh, video man ini. <laughs> Balik balik. Ano tinda mo? Ano paghatag man?
Sige na.
Ano sa imo?
Okay, alright ka na dyan.
Opo. Ay, salamat. Kay may istakan na ng gad ako.
Sige na, ulit mo.
Salamat po. May lalagyan na ako ng aking ano, paninda.
Nami ko na nga ng saksak ang kanina ko.
Oh, ito sa'yo.